Hi mga ti! Eto na naman, meron na naman tayong order. Ano ba to? Meron ka na naman parcel tea. Tenen! Salicylic Acid Refreshing Scrub Cleanser. O, dalawa na to ha. Buy one, take one. Totoo ang chismis. Buy one, take one talaga siya mga ti. Hindi katulad ng iba. Sabi, buy one, take one, pero hindi naman pala. So, ito na nga. Buksan na nga natin mga ti. At talagang excited na akong gamitin to mga ti. Buksan na natin lahat. Sulit talaga ang three hundred ninety-nine mo dito mga ti, hindi ka magsisisi.
Solid.
So, eto na nga mga ti, naglagay na ako ng headband, syempre para naman hindi sagabal yung buhok ko, diba, sa paghihilamos ko. Sabi dito, ang direction dito, apply it on wet face. Basain mo muna yung face mo, syempre. Tapos, kunin mo yung salicylic acid cleanser and maglagay ka lang ng konti lang. As in, konti lang, maltipid lang to mga ti, mga ganyan lang talaga. And massage it in a circular motion. Ganyan mga ti. At dahil scrub siya, ganyan texture niya mga ti. May mga mafe-feel ka na parang mga buo-buo na sand-ish, parang mga ganun. After two minutes na pag-scrub mo sa face mo mga ti, syempre dapat banlawan mo din. Tapos pag okay na, edi okay na. Ganon. Syempre punasan mo din after mga ti, kailangan i-dry mo din yan. And ayun nga, pagkapunas mo, mafe-feel mo agad mga ti, parang may mga nabatak-batak sa mukha mo na basta parang ang smooth ng skin mo. Katulad niyan, charis! Order na sa Yellow Basket!